Hello everyone! Ayan, magandang araw sa inyo lahat. Nandito po tayo sa Kuwait City. Magsisimba po tayo. Tayo po'y magpapasalamat sa mga binibigay na blessing sa atin ng Panginoong Diyos. At ito po yung araw ng uh, unang simbang gabi. <laughs> Actually, hindi ako nakahabol sa simbang gabi. Kaya ngayon, kahit na hindi tayo nakahabol, eh, siyempre, uh, kailangan pa rin nating magsimba kahit medyo late na. So, eto nga at papunta ako sa simbahan ngayon. Ayan, ito po ang uh, Kuwait City. Ayan guys. Kaganda. O, di ba? Tayo po umakyat ng uh, overpass para makarating sa ating paroroonan. Oh, grabe guys. Napakalamig dito sa bansang Kuwait ngayon. Actually, uh, winter na kasi. So guys, nandito na tayo sa simbahan. Wala nang tao. <laughs> Ako na lang yata magsisimba ngayon gawa ng hindi tayo nakabangon ka ng umaga, madaling araw. So umabot na lang tayo na inaakala ko merong simba. So kahit walang simba dito ngayon at wala namang tao. Ayan. So ito po yung simbahan. Ayan guys. So hindi ko alam kung may mga tao sa loob. So pupuntahan natin. Naway may mga taong nagsisimba sa loob ng simbahan. At uh, may kasama rin naman ako. <laughs> Kaya diretso na lang tayo. Dito tayo sa backside magdaan. Mukhang walang tao. Oh my God. Close yata. Yan, dito po tayo sa backside.
So ito nga guys, late na tayo. Kaya mag uh, sa silent prayer na lang tayo sa loob. Andito na tayo sa loob ng church guys. Ako'y magsisimba na guys. Ako'y papasok sa loob, sana makapasok. Walang tao. Walang tao guys. So magpe-prayer na lang tayo. Tayo po yung uuwi na, tapos na tayo magsimba. Andito pa tayo sa simbahan. Nakapag-dasal na po tayo at sana ay uh, magkaroon ng uh, katuparan yung ating mga wishes. Yun. So, ayun nga guys. <clears throat> So, ayun nga guys, tayo uwi na. At nakapagsimba na tayo. Hopefully, lahat ng mga prayers natin ay uh, matupad. Napakaganda ng simbahan dito. Kaya lang, syempre wala nang nagsisimba, iilan lang. Gawa ng tapos na ang simbang gabi. Hindi tayo nakahabol. Ayun, kaya nagsimba tayo ng bandang alas siyete ng umaga dito sa Kuwait City. So ayun guys, tapos na tayo magsimba. Lumabas na tayo ng church. Uh, sa ngayon, pauwi na rin ako. Kaya medyo gumaan na rin ang pakiramdam ko ngayon. At uh, syempre, tayo po ay nagdasal at uh, nagpasalamat sa Panginoon. And then, aside from that, eh, nag-wish po tayo. Naway uh, magkaroon po yun ng uh, katuparan syempre sa ating pamilya na pinagdarasal natin, sa hanap buhay, sa mga kapatid ko, sa pamilya nila. Ayun, pagpapala para sa lahat. Maraming salamat po sa inyong lahat sa pagtanaw, sa panonood sa aking palabas. Ayun guys, uh, ako'y lubos na nagpapasalamat sa inyo dahil andyan na kayo lagi. Advance Merry Christmas po sa inyong lahat dyan. Ako po'y taos pusong nagpapasalamat. At uh, maligayang Pasko at manigong bagong taon sa ating lahat. Sa inyong lahat. Uh, magandang buhay. God bless!